Hello everyone! At dahil napadaan ka sa aking channel, kaya obligado ka ngayong tapusin ito. So ayan, pasyalan mo muna, malay mo makabili ka ng lote dito. So dito po, ito po yung pinakamalapit po namin sa highway na property. Ito po naman is dito lang sa may Old Barrio Bigte, Norzagaray. So mag-start po tayo dito kung gusto nyo ng malapit lang na property.
Wow.
Ito po ay halos may linya na rin dito ng tubig at saka kuryente. Yan. So bali itong property na to, ito po ay nagkakahalaga ngayon ng five thousand per square meter. At pinaka uh, good news po kasi nga mayroon po kaming promo. Yes, ayan, kitang-kita nyo naman as in tabing-tabi po siya ng cemented, uh, na, uh, cemented road. So sa ngayon po is uh, wala po siyang reservation, wala pong down payment. Naka-street monthly po kami, o diba? So uh, kayang-kaya nyo na ito kasi tatlong taon mo lang siya babayaran. Yan, so kumbaga thirty-six months to pay mo lang yung uh, buong one hundred square meter, magkakalote ka na po dito. Napakalapit lang po nito. So sa mga gusto naman na medyo magpakalayo-layo naman kay Biyanan, sarot lang. Magpakalayo-layo kay Marites. So meron din po kaming property po dito naman sa may San Mateo, Norzagaray. Barangay San Mateo, Norzagaray, Bulacan. So ito naman tong, kumbaga ito yung pinaka-tourist spot naman dito is madadaanan po ito pagka pupunta po kayo dito sa may Little Palawan naman dito sa San Mateo, Norzagaray. So ito naman nagkakahalaga lang ng three five per square meter. three years to pay naman siya. So yan, napakaganda naman ng view dito kung gusto mo magmuni-muni. So napaka-the best din po ito sa mga gusto mag-retire at saka gusto na rin nila ng tahimik na buhay. So ito yung pinakamagandang i-offer ko po sa inyo. Yan, so makapag thirty percent down payment po kayo, pwede na po kayo magbakod, pwede na rin po kayo maglagay ng inyong mga kubo dito. Kitang-kita nyo naman, napaka-presko po ng area. Halos fifteen minutes drive simula po sa highway. May mga biyahe na rin ng mga tricycle dito. May linya na rin po dito ng kuryente at saka may source na rin ng tubig. So huwag kayong mag-alala, ang napakaganda po ng location na ito. Napaka-presko po. So napaka-the best po nito. Kung gusto nyo rin mag-business, maganda din po yung area na to. Ayan. So, uh, pwede po kayong mamili. Mayroon pa pong mga location na tabing-tabi po ng kalsada. Ayan. So, ito yung pinakakalsada niya. Yung pinakakalsada po namin dito, six meters wide. So, kahit magkasalubungan, malaki po yung, ano, yung kalsada. So, hindi mahirapan sa mga may four wheels. So, accessible po ito talaga. Napakalapit lang po nito sa mga Tourist spot po dito sa Norzagaray. Yan, pagka gusto nyo maligo, as in mga fifteen minutes drive na lang papunta po sa Bitbit River. Pagka gusto nyo naman magtanim-tanim, mag-farm, so yun naman, ito naman is may available pa po kami dito. Ito naman nasa one seven per square meter, two years to pay mo siya. Pagka ikakas mo yung mga property po namin is napakalaki po ng discount. Yan. So napakaganda din yung location nito. Malilim dun po siya, mapuno, yan. Marami po siyang mga tanim na mangga. So patag naman tong location na to. Pagka gusto mo po mag-alaga ng hayop, pwedeng pwede po dito. So ito naman ay sa mga gusto lang po, sa mga mahilig po magtanim, sa mga gusto maglagay ng kubo o rest house. So ito yung pinaka the best naman. So ito yung mga nakapag-avail na, yan, makita nyo naman may mga rest house na po sila dito. So itong part na to is mayroon naman kaming paisa-isa na available dito. Ito naman po is na Lara Farm, yan. So bali may uh, source na rin ng, ng tubig dito. Meron na ring uh, kuryente sa area na to, yan. Makita nyo naman, malalayo pa yung area ng pinanggalingan ng mga buyer namin dito. Pero ayan naman, kikita nyo may mga rest house po sila dito. So hindi na kailangan umuwi ng probinsya para ma-experience mo naman yung napakalamig na uh, klima na gusto mo naman mag-relax. So ito lang, kumbaga mga two hours lang simula sa Metro Manila. Ma maano mo na to, kumbaga marating mo na to, napakalapit lang nito. Pag galing ka naman ng Quezon City, siguro wala pa isang oras, basta hindi ka lang matraffic. Pagkagaling ka ng Caloocan, mga thirty minutes nga lang to, andito ka na. Yan. So sa mga gusto po mag-avail, ayan, mamili lang po kayo. Marami pa po kaming location na pwedeng mai-offer po sa inyo. Basta mag-comment ka lang po dyan sa baba. Then, isubscribe mo na rin para pagka sa sunod na mga mag-upload po ako ng mga video ko dito, ma-update naman po kayo. Para makita mo naman kung meron ka ng swak na swak na sa budget mo na pwedeng pwede ka na tumira dito. Ayan, so hindi na namin kailangan ng mga requirements, basta may ipon ka, basta kaya mo nang bayaran, pwedeng pwede. So pagka hindi mo pa rin kaya, ito, mayroon pa po kaming napakamura po dito. Ito is nasa one two per square meter, one to fifty per square meter lang. Dalawang taon mo na siya bayaran yan. Ito naman is good for farming naman siya. Farm lot naman din siya. So pag gusto mo mag-alaga ng mga manok dito, gusto mo rin magtayo ng resort, pwedeng pwede po. Ayan. So as in tabi di man siya ng cemented road at saka lalagyan din po siya ng kalsada. So lahat po ng mga property po namin is lalagyan po siya ng kalsada. Kitang-kita mo naman. Napakaganda po ng view. So di mo na kailangan pumunta pa ng Tagaytay para makita mo tong Sea of Clouds dito. O, di ba? Uh, San Mateo, Norzagaray, Bulacan lang po itong property namin.
Ayan. So lahat po ng property po namin is titulado po siya. So kailangan nyo lang po magdala ng valid I D pag nag-avail po kayo. Muli po, ako po yung inyong Ahenteng Bisaya. Thank you so much. Salamat, salamat sa mga nag-subscribe at saka mga, sa mga nag-avail na po. God bless po sa inyong lahat.